Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po ang inyong tagapagbalita, Don Michael, ang jeepney driver na sweet lover. Bago ang lahat, humihingi po ako sa lahat ng Pilipino na pwede niyo pong i-follow o i-like o i-share o i-subscribe si Don Michael sa natutulog nating mga Pilipino. Na mahal kong Pilipino, pinapabatid ko lamang po na mayroon po tayong na-interview na isang jeepney driver noong mga nakalipas na buwan tungkol dyan sa Partner 7 Corporation. At kung saan, sa sama ng kanyang loob, siniraan niya itong Partner 7 Corporation, ang nangasiwa o ang may-ari ng kumpanyang si Sir Satur de Guzman na ating pong na-interview kahapon dyan sa opisina ng Marikina City at kung saan nalaman po natin ang katotohanan na ito palang driver na ito ay sa sobrang sama ng loob, kaya niya nasabi ang lahat. Ngunit ang nakakapagtaka, sabi ng Pilipino, inagulat talaga si Don Michael na sa dami ng kanyang binitawang salita laban dyan sa Partner 7 Corporation at nasiraan at nakaladkad ang pangalan ni Sir Casator ay nabaligtad. Itong taong naninira sa kanya ay bumalik. Bumalik sa kanya, nanira dyan sa publiko. O ika nga'y nagpa-interview kay Don Michael na hindi ko alam na sa kabila ng lahat ay bumalik siya dyan sa Partner 7 Corporation upang bumalik sa trabaho. Ngunit tinanggap siya ni Sir Sator, ang may-ari o manager ng Partner 7 Corporation. Gaano nga ba kabait itong namamahala ng Partner 7 Corporation na sa aking mga narinig, sa mga balita na aking natatanggap na itong manager ng Partner 7 ay talagang iba. Pero batid sa akin, sa aking pagkakaalam at aking nasaksihan, ito palang Partner 7 Corporation na nagmamayari o nagpapatakbo ay baligtad sa kwento. Ang tunay na kwento ay talagang napakabait pala itong taong ito. Dahil ang taong nanira sa kanya, kinaladkad ang kanyang pangalan sa publiko, sa buong Pilipinas o sa buong mundo, ay bumalik sa kanya. At ito ay kanyang pinatawad at pinabalik sa trabaho. Yan ba ang masama ang ugali sa ng Pilipino sa lahat ng naninira sa Partner 7 Corporation o kay Kasator?
Ito na ang sampal sa inyo na sinasabi niyo ang kwento ay napakasama ni Ka Satur. Ito ang katunayan at nasaksihan ni Don Michael na sa dami ng tao na nanakit o ika nga ay may kasalanan sa kanya. Ito ay kanyang pinatawad, ito ay kanyang pinabalik sa trabaho. Kaya mabuhay ka, Sir Satur, at saludo si Don Michael sa iyo, dyan kay Sir Satur de Guzman na nagmamay-ari o nagpapatakbo ng Partner 7 Corporation ng Pasig, Marikina. Kaya sa lahat po ng mga Pilipino nakapanood, tama ba na i-interviewin ko yung isang driver na yon na nanira dyan sa Partner 7 Corporation para ipaliwanag niya sa taong bayan? Total, humingi na siya ng sorry dyan sa may-ari ng Partner 7 Corporation. Kailangan humingi rin siya ng dispensa o sorry sa taong bayan na nakapanood sa kanyang mga binitawang salita laban dito kay Sir Satur de Guzman. Mabuhay ka, sir! At sa lahat ng Pilipino hindi nakakaalam, huwag po natin husgahan si Sir Satur de Guzman na nagpapatakbo, nagmamay-ari ng Partner 7 Corporation ng Pasig, Marikina. Dahil siya ay totoong tao at totoong naglilingkod sa mga kababayan nating mga driver, hindi siya makasarili. At akin nasaksihan, lahat ng lumalapit sa kanya ay kanyang pinagbibigyan. Kung magkasala ay pinapatawad nito at binibigyan niya ng isang pagkakataon. Ang sabi niya nga sa akin, "Don Michael, tao lang ako na mayroon din damdamin at may puso. Bilang isang tao, bilang isang may damdamin, bakit hindi natin patawarin ang isang tao minsan nagkasala para makita niya ang mali?" At doon niya nakita ang mali, kaya siya ay bumalik para humingi ng sorry dyan kay Sir Satur de Guzman, ang manager o nagmamay-ari o nagpapatakbo nitong kumpanyang Partner 7 Corporation ng Pasig, Marikina. Mabuhay po kayo, ang inyong pamilya, at ngayon po sa bayan ng Pilipino. Gusto ko lang na ma-interview din itong isang dati kong na-interview jeepney driver na humingi rin siya ng sorry sa taong bayan para malinis ang pangalan ni Ka Satur na kanyang yinurakan, kanyang sinaktan at kinaladkad sa buong mundo. Na kung nagawa niyang humingi ng sorry dyan sa may-ari o nagpapatakbo ng kumpanya, kay Ka Satur, sana ay humingi rin siya ng tawad sa taong bayan na nakakapanood o nakapanood.
sa kanyang video, sa aking pag-interview sa kanya. Yan lamang ang aking hiling na sana kung mapanood mo ang video ito. Gusto kong maipaliwanag mo sa taong bayan at humingi ka rin ng sorry kung ano man ang iyong nagawang pagkakamali. Dahil ang taong humingi ng sorry o ang kanyang pagkakamali ay kanyang natanggap at siya ay nagpakumbaba, yan ay pinakamaganda na gawain ng isang tao o isang Pilipino. Marunong ka magpakumbaba, kailangan marunong ka rin sumumpa sa puso mo na ikaw ay gagawa ng maraming maraming mabuti. Yan lamang po sa ng Pilipino. Sana kung sino makapanood, pwede niyo pong i-share itong video ito para makarating sa iba't iba nating mga kababayang Pilipino na ang chismis tungkol sa Partner 7 Corporation ay hindi totoo, baligtad ayon sa kwento. Yan lamang po, mga minamahal kong Pilipino, saan ka man sa mundo. Ako ay nagbabalita ng patas, wala akong kinikilingan. Si Casa Turmano ang kanyang driver, modern bus ka man o jeep na natural. Kayo po ay lahat ay aking kaibigan. Basta tayo nagsiservisyo sa ating mga kababayang Pilipino ng tapat at patas na wala tayong tinitignan o sinasagasaan. Ito po ang inyong kasangga, Don Michael, para sa mga Pilipino na gumagawa ng maraming maraming mabuti. Ipagpatuloy natin sa bayan ng Pilipino. Proud po ako na ako ay isang jeepney driver at proud ako na ako ay Pilipino na mayroong puso na magmamahal sa ating mga kababayan. I love you po, Pilipinas. Ingat po kayo.